Problema sa kanya kasi tatakot. Pag, pag naka, ano ka na dyan, nakabalik ka na, dali mo dito si baby. I-inquire ko lang doon kung magkano. <laughs> Magaganyan ka dyan. Ah, di ba? Takot siya. Diyan lang muna. Wait lang, wait lang. Tapusin mo muna yan dyan. Ah, yan ang problema sa kanya pag may token. Ayaw naman niya. No, mamaya na ikaw dyan. Mamaya. Mamaya na ikaw dyan. Dito ka na.